Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit.
Galis este. Ama kong makalooban, mangyayari ang hugas sa kasalanan ng lahat. At ang krus niya, Diyos kong Panginoon, natupad na ang iyong layo dito sa aking pagkaglaw. Getsemani kaya ko.
Kayo! Magsilapit nga kayo rito! Ito na ang takdang oras at araw ng ating pinag-usapan.
O aking mga kasama, sino ba talaga ang inyong binibitag? Wika ko nga sa inyo, walang iba kundi ako, ang Nazarenong inyong binibitag. Kung ano ang inyong ola at nasa inyo talaga, ako inyong dakpin na. Dadapot ang hinihiling ko at ang inyong oras sa inyo.
Ito ang gawain ko, gawain namin dito sa Barangay Rosario. Meron kaming taunang sinakulo. Pero itong nakikita ninyo, ito ay ang Via Crucis at ito po ay hatid sa inyo ng Samahang Bagong Silang. Yan po ang aming samahan tuwing sasapit ang mahal na araw. Ginugunita namin ang pagpapakasakit ng Panginoong Hesus. Meron kaming mga actors, directors, makeup artists, stage. Meron din kaming lakad sa kalsada at meron din kaming tatlong araw na pagtatanghal sa entablado. Ito'y ginaganap sa Rosario, Pasig City.
Ang ipapatay ko. Sukat sa buong pagkamasid. Ito'y dumating na. Walang makakakilala. Malayo, malayo ang hinog niya. Amin din nalaman ang dugong pinagbuhatan. Si Jose ang ama naman, ang ina niya't magulang ay si Maria ang pangalan. Tantunin namin lahat. Huwag na rito. Itong tanang kaaway mo at ang hiling nilang totoo. Ikaw ang ipapatay ko. Hindi ako tunay dito sa hamak na bayan.
At Diyos din akong tunay, sa langit na kaitaasan, doon ang aking kaharian. Kahit ako'y hindi dito sa lupang bayan na dito, sa langit na impyerno, doon lalo ang lakas ko. Kapangyarihan ding totoo, marami man at makapal.
Hapon, Barangay Bagong Ilog, kami po ang Samahang Bagong Silang. Kami po ay uh, magsasadula sa inyo pong barangay. Ito po ang aming Via Crucis. Samahan niyo po kami gunitain ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Jesus, ang kanyang pagkamatay sa krus, sa Kalbaryo para tubusin ang ating mga kasalanan. Muli po kami ang Samahang Bagong Silang. Ito po ang aming taunang Via Crucis. Nagpapasalamat po kami, Zone three, sa inyo pong pagtanggap sa amin ngayong banal na linggo. Magandang hapon po.
Lakas!
Sabi mo, lungkot ng ating mahal na hari. Halika lamang sa anak ng alwaging ito. Nasisira na rin lamang ang ulo mo sa pagsasabi mo ikaw ay isang anak ng Diyos. Narito, Jesus, ang iyong kapa. Sambahin niyo, mahal na hari!
Mo siya ng sedro at tunika. Palatandaan Na isang magandang hari!
Tama. Kay gandang setro. Na bagay na bagay lamang sa anak ng alwaging ito. Narito, Jesus. Tanggapin mo. Sambahin niyo, mahal na hari! Sambahin, mahal na hari! Kawal, kumuha kayong madali. Corona. Na bagay na bagay lamang sa anak ng alwaging ito. Na bagay, Jesus. Nasisira na rin lamang ang ulo mo sa pagsasabi mong ikaw ay isang anak ng Diyos. Bubutasin ko na ng tuluyan ang ulo mo.
Samuel! Yes, Samuel!
Kayo, mga laman ng langit at lupa, ipagbunyi ninyo ngayon ang kanyang kadakilaan! Sambahin niyo, mahal na hari! Mahal na hari! Sambahin ang mahal na hari! Mahal na hari! Sambahin! Sambahin niyo, mahal na hari! Mahal na hari! Kinakadya!
Kawawa naman.
Salamat ng bayan! Lagos! Salamat ng bayan!
Kumbagang maramay dito sa Tambulan!
Galilea Pangaska! Ako hindi walang halaga at di walang kabuluhan. Itong aking kapangyarihan. Hindi mo ba batid alam na ako ang siyang kapitan at punong ginagalang?
Ang iyong inang Maawa ka na po at mahabag. Kami po ay makapag-usap. Kami ng aking anak. Kahit sandali po lamang.
Hindi kayo lumayo!
Kapitan po ay naawa ka sa aming abang mag-ina.
Hain natin yung luwagan at sila'y bigyan ng lugar.
Sa namamatay ko. At ang bagong tao. Ano sana ba ang nagawa mo?
Magpahid ng luha mo. Ang aking amang totoo ang siyang magkakalinga sa iyo. Hindi ko maibibigay sa iyo, ina, ang hinihingi mo. Na ako'y halimkan mo, mabuhay nga ako. Mamatay kang totoo.
Bitawan dyan, ha?
Hello to Miss Ato. At doon nagtatapos guys yung ating buong araw sa Via Crucis namin sa Bagong Ilog. At nandito na kami ngayon sa baba, sa stage, dito sa ilalim ng tulay sa Rosario, dahil dito talaga kami magtatanghal bukas. So, ayan na siya. Nakatayo na yung stage namin. So, sa mga kapanood nito at gustong manood ng aming uh, Samahang Bagong Silang, Golgotha, samahan niyo po kami bukas, Biyernes Santo, Sabado de Gloria at uh, Linggo ng Pagkabuhay dito sa ilalim ng tulay, guys. eight A, eight P M ang start. Punta na kayo dito. Nood kayo ng sinakulo namin. Promise, ang ganda. Maiyak kayo. Ang gagaling ng mga actors namin. Ito po ay taong-taon kong ginagawa. twenty-two, twenty-three years na po. Ha, punta kayo. Hello to Miss Ita. Ba't ayaw mabu- Hello, si Miss Ita.